Kamay na bakal na ang gagamitin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagsugpo sa mga tinatawag na economic saboteurs o nagpapabagsak sa agrikultura ng bansa. Ito'y matapos sertipikahan bilang urgent ni Pangulong Marcos Jr. ang batas na magpapataw ng mas mabigat na parusa sa smugglers at hoarders. Sa kanyang liham kay Senate President Juan Miguel Zubiri, pinaspasan ni Pangulong Marcos Jr. ang Senate Bill No. 2432 na poprotekta sa mga magsasaka at mangingisda mula sa mga mapagsamantalang mangangalakal at importer. Kabilang sa mga parusa ang perpetual absolute disqualification sa anumang negosyo na kasama ang importation, transportation, storage at warehousing at domestic trade ng mga agricultural at fishery products. Nais ni Pangulong Marcos Jr. na macertify bilang urgent ang batas ngayong nahaharap ang mga consumer sa pagtaas ng presyo at kakulangan ng agricultural products dahil sa smuggling, hoarding, profiteering at kartel. Ayon sa Pangulo, ang panukala ay magtataguyod ng produktibidad ng sektor ng agrikultura, magpoprotekta sa mga magsasaka at mangingisda mula sa mga walang prinsipyong mangangalakal at importer, at matiyak ang makatwiran at abot kayang presyo ng mga produktong agrikultural at pangisdaan para sa mga mamimili. Kung maisabatas, harap sa mga sumusunod na parusa ang mga opisyales ng gobyernong mapapatunayang sangkot sa naturang krimen. Habang buhay na disqualification sa public office, kawalan ng karapatang pagboto, paglahok sa anumang pampublikong eleksyon, pati na rin ang pagbawi ng monetary at financial benefits mula sa trabaho. Ang panukala ay kasama sa pinalawig na Common Legislative Agenda na pinagpulungan noong ikatlong Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting. Nakabinbin pa rin sa interpellation sa Senado ang SB 2532 habang pinipinal naman ng Technical Working Group ang bersyon nito sa Kamara. At yan ang News Scoop. Ako si Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.